Magandang buhay Pilipinas, ito po ang Botardo Channel nagsasalaysay. Sa hilagang bahagi ng Luzon, sa kabundukan ng Cordillera, naroon ang isang likhang sining ng tao at kalikasan, ang Banaue Rice Terraces. Tinawag din itong Hagdagdang Palayan ng Banaue, pamana ng ating mga ninuno. Mahigit 2,000 taon na ang nakalilipas, bago pa man dumating ang mga Kastila, nililok na ng mga Ifugao ang bundok upang maging hagdan para magtanim ng palay. Ang bawat baitang ay maingat na inayos, pinaliligiran ng mga batong nagsisilbing pader. Ito ay gawa ng sipag, talino, at pagkakaisa ng mga Ifugao. Dinisenyo nila ang mga kanal mula sa ilog at buko upang dumaloy ang tubig sa bawat palayan. Ang sistema ay simple ngunit matibay at epektibo. Dahil sa tiyaga ng mga ninuno, nabuo ang tanawing ito na itinuturing na isa sa mga kababalaghan ng mundo. Hindi lamang ito taniman, isang pamana ng kultura at sipag. Matatagpuan sa Cordillera, Hilagang Luzon, tahanan ng mga Ifugao. Isang simbolo ng pagiging Pilipino at pakikipag-ugnayan sa kalikasan. Bawat panahon ay may kuwento, mula sa paghahanda hanggang anihan. Ang bawat butil ay bunga ng kolektibong gawa at pananampalataya. Ito ang kuwentong ng Banaue, aming simulan. Nagsasalaysay sa Tagalog, magpapakita ng subtitle para sa pag-aral. Sumunod, ating silipin kung paano hinubog ng pawis ang lupaing ito. Isipin ang matarik na bundok, bato, lupa, at gubat. Tila imposible para gawing taniman. Ngunit para sa Ifugao, wala itong imposibleng hamon. Gamit ang sipag, talino, at pagkakaisa, hinukay nila ang bundok at ginawa itong hagdan. Ang pawis at tiyaga ay nasusulat sa bawat baitang. Ang mga batong nagsisilbing pader ay maingat na inihanda at inilalagay. Bawat baitang pinapangalagaan upang hindi masira ng ulan o pagbaha. Dinisenyo ang mga kanal mula sa bukal at ilog upang magdala ng tubig ng dahan-dahan. Ang kaalaman na ito ay naipapasa mula sa henerasyon hanggang henerasyon. Sa bawat gawain, nakikita ang pagkakaisa ng komunidad. Dito natututuhan ng mga bata ang kahalagahan ng lupa at pag-aalaga. Sa paglipas ng panahon, ang paggawa ay nagbunga ng isang tanawin na humahanga sa buong mundo. Pamana ng sipag at pakikipag-ugnayan sa kalikasan. Ang lupaing ito ay hinubog hindi lamang para sa ani, kundi para sa buhay ng komunidad. Ang bawat butil ay simbolo ng kasaysayan at sakripisyo. Ito ang bunga ng pagtitiyaga at kultura ng Ifugao. Susunod, titingnan natin ang araw-araw na buhay ng mga Ifugao sa palayan. Para sa Ifugao, ang palayan ay higit pa sa pagkain, ito ay kultura at pananampalataya. May mga ritual na isinasagawa bago magtanim at pagkatapos ng anihan. Naniniwala sila na ang mga ninuno at Diyos ay kasama sa kanilang gawain. Kaya ang pag-aalaga sa palay ay isang banal na tungkulin. Kapag panahon ng pagtatanim, lahat ay nagkakaisa, kalalakihan, kababaihan, at mga bata. Ang mga awit at sayaw ay nagbibigay pasasalamat at pag-asa.
Sa ritmo ng trabaho, lumalalim ang pagkakabuklod ng komunidad. Ang tradisyon ay ipinapasa sa kabataan sa pamamagitan ng gawa at awit. Ang anihan ay panahon ng pagdiriwang at pasasalamat. Bawat butil ay sinasabing may dala-dalang kuwento ng sakripisyo. May malinaw na papel ang bawat isa, kalalakihan sa lupa, kababaihan sa pagtatanim at pangangalaga. At sa maliit na paraan, natututo ang mga bata ng responsibilidad.
Dati may mga diwata at ninuno na nagbabantay sa palayan.
Ang mga kasangkapan at sining ay bahagi ng kanilang araw-araw na buhay. Ang kultura ay buhay na ipinapakita sa praktikal na paraan. Kilalanin natin si Amihan, isang batang lumaki sa gitna ng hagdang palayan. Sa isang baryo sa Banaue, may batang dalagang nagngangalang Amihan. Mula pagkabata, mahilig siyang sumama sa kanyang ama sa palayan. Pinagmamasdan niya ang pagdaloy ng tubig at pag-angat ng palay tuwing umaga. Nakakabighani ang tanawin para sa kanya.
Ina, bakit natin kailangang maghirap sa pagtatanim? Hindi ba mas madali kung bibili na lang tayo ng bigas sa bayan?
Anak, ang bawat butil ng bigas na galing dito ay hindi lamang pagkain. Ito ay pawis, dugo, at pagmamahal ng ating mga ninuno.
Dahil dito, unti-unti niyang naunawaan ang kahalagahan ng kanilang palayan. Kapag kumakain sila ng kanilang bigas, parang binibigyan nilang buhay ang kanilang pamana. Kahit maliit, sumusuporta si Amihan sa gawaing bukid at sa pagpapanumbalik ng kanal. Doon niya natutunang gumawa at magmahal sa lupa. Nakikita niya ang pagkakaisa ng buong baryo sa bawat hamon. Hindi lamang ito trabaho, ito ay pagtutulungan at pagmamahalan. Lumaki si Amihan na puno ng pagmamahal at respeto sa kanilang kultura. Siya ay naging guro, nagkukwento sa mga bisita at kabataan tungkol sa kanilang pamana.
Ang mga palayan ng Banaue ay hindi lamang para sa mga Ifugao, kundi para sa buong Pilipinas at sa mundo.
Sa bawat butil at awit, nagpapatuloy ang pamana ng Banaue, sipag, pananampalataya at pagmamahal. Ayon sa matatanda, may alamat tungkol sa pinagmulan ng palay sa Banaue. Sinadya ng diyosa ng palay na si Bugan na magpadala ng binhi sa mga Ifugao. Isang mandirigmang nagngangalang Wigan ang nangahas at ginawang hagdan ang bundok, paakyat hanggang langit. Doon niya itinanim ang binhi, pinagpala ni Bugan ang palayan. Ngunit dumating ang isang napakalakas na bagyo, at ang ulan ay tila walang katapusan. Natakot si Amihan at ang buong baryo na baka masira ang kanilang pinaghirapan. Ngunit nagtulungan sila, nag-ayos ng kanal, nagtatayo ng harang, at nagdarasal. Kahit maliit, tumulong si Amihan at ang kanyang ina sa paglalagay ng bagong binhi. Pagkatapos ng bagyo, muling nagsama-sama ang buong komunidad upang bumangon. Doon naunawaan ni Amihan ang tunay na kahulugan ng Banaue, katatagan at pagkakaisa. Ang pamana ng hagdan ay nagpapatuloy sa bawat binhing itatanim at bawat awit na inaawit. Ito ay paalala, kaya ng tao na makipag-ugnayan sa kalikasan, basta may tiyaga, pagkakaisa at pagmamahal. Please like, share and subscribe for the next upload content. Ito po ang Botardo Channel. God bless everyone. Thank you so much for watching. See you next video.